Mayroon akong napanood, mga kapatid, na isang caption at mga Indonesian kasama ang mga may mga clergyman, may pari. Ito mapakita ko sa inyo. At mayroong nasulat, ang daming mga Muslim nagpa-convert. Galing ito kay Kuya John. Kay Kuya John. Ang daming mga Muslim nagpa-convert na sa Katoliko. Ang sa baba nga photos, mga Muslima, siguro itong mga lalaki, hindi naman ito makilala dahil sa damit. Ang lalaki ay pareho man lang ang Christian na Indonesian at Muslim na Indonesian. Nandoon din ang pare sa gitna, ito, si Babaw, ang daming mga Muslim nagpa-convert. Pero ang mali nila, hindi ito nabura itong caption nga nasulat sa Indonesian. Kita berbeda, kita bersaudara, kita Indonesia. Ang ginawa ko, para maintindihan kung anong ibig sabihin ng kita berbeda, kita bersaudara, kita Indonesia, ang ginawa ko, naghanap ako sa Google, ni Sir Google, Professor Google, Indonesian to English. Hinanap ko, Indonesian to English. Tinype ko. Ang lumabas, <laughs> ito ang lumabas, mga kapatid. Okay. Ang lumabas, we are different, comma, we are brothers, we are Indonesians. Kasi kitong kita, pareho din ito pala sa Tagalog, kita, at saka Cebuano, kita. Meaning din pare sa Indonesian, kita rin. Ha? Ang kita, ang ibig palang sabihin ng berbeda, na berbeda, kita ay different. Ang kita bersaudara, ang ibig palang sabihin kita tayo mga brothers. Na? Tapos kita Indonesia, tayo ay mga Indonesians. Kung saan dyan ang sinabi nga nagkristyano ang mga Muslim? Talaga gunggong itong siguro Katoliko ba ito o ano, hindi ko lang masabi, Protestante o Katoliko. Pero itong mga Kristiyano, wala na silang ibang mga gagawa eh. Hindi ba kayo nahihiya magsisinungaling? Hindi ba nyo alam nga pananagutan yung pagsisinungaling ninyo sa kabilang buhay? Kung naniwala kayo may Diyos. So ito lang ang aking masabi, mga kapatid. Ingat tayo. <laughs> Kung kayo maggawa ng mga ganyan, sa sunod ang caption, burahin ninyo. Dahil matranslate namin yan, kahit hindi kami Indonesian, malaman namin kung anong istorya, Russian ba yan, or Latin ba yan, mag-ingat kayo, o Greek ba yan, mag-ingat kayo dahil nandyan si Professor Google.
Pwede mong i-type yan ni Professor Google at bigyan kanya sa English translation or even sa Tagalog. So maraming salamat. Kayo na ang mag-judge, maghukom itong mga hunghang na mga Kristiyano. Maraming salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.